Good morning po sa inyong lahat. Andito na po yung mga new arrival na pangpaswerte sa bahay itong darating na Pasko. Ito po ang tinatawag na Lucky Bamboo. Ayan po yung Lucky Bamboo. Ang dami po. Punta po kayo dito. Marami po dito sa harap ng Pritil Market. Ayan po. Ito yung tinatawag na white pandan. Ito. White pandan po ito. Yan po ang white pandan. Ito mga rose po. Yan. Marami po dito ngayon. Ito yung ano po yung ano, santan. Ito po yung santan, no. Meron na po siyang bulaklak. Yan. Marami po kayong magpipili ano dito. Yung mga rose na yan po. New arrival po yan. Saka yung mga ano po, ground fortune plant. Ayan po, yan. Yan, snake plant. Marami po ngayon siyang mga halaman ngayon. Ayan o. Maganda oh. Ito yung ano, bougainvillea po yan oh. Ayan. Marami siyang ano, mga bamboo, lucky plant. Ayan. Punta po kayo dito. Marami kayong pagpipilian kay Kaoka. Itong mga wala akong pera.
Ate,
Wala pa akong buena mano. Ito ano to? Bougainvillea, puting bougainvillea. Ayun, santan po yun, no? Ayun po yung santan na pula. Ayan. Maraming bougainvillea kulay, ano. Ano ba ito kulay? Kulay puti at saka kulay violet. Ayan. Ayan po siya. Tsaka meron po siyang mga kung ano, ayan, mga lupa pala. <laughs> Ayan o, mga ano po. Oh. Mura lang po yan sa kanya. Hindi po siya nagbebenta ng mahal. Mura lang po. Mga paso na malalaki yan, oh. Ayan. Ito po yung para sa ano, sa pintuan. Ilagay po ninyo yan sa pintuan. Amarillo. Ayan, amarillo.
At ayan po, marami po siyang mga ano ngayon, loam soil. Ayan, marami. Ayan. <laughs> Gaga. <laughs> Ayan po. Ang ganda ngayon po dito. May malilim po kasi yung ano, yung kahoy na yun, oh. Dati po yung kahoy na yun, na ano po yun, na naputol. Ngayon, oh, meron na siyang ano, usbong. Ayan, nabuhay na naman ulit. Ayun po yung may-ari, oh. Si Kauka. <laughs> Ayan, ito naman oh, yung aratilis. So, ano po yan, tinabas kahapon para maging bonsai. Ayan oh, malaki na. Tamang-tama ho paglaki nito sa summer. Malilim po yung lugar na yan. Ano po, nanay? BP ka?
Oo.
BP si nanay. Opo.
Nagsiselfie ka.
Opo. <laughs> May pupuntahan din po ako na eh. Naubusan ako ng strip.
Ay.
Oh, pupunta ako sa Bangbang.
Buti na lang, inabot kita.
Oo. Maaga pa kasi, eh, hindi pa sila bukas. May alas 8 na ba, Nay?
Meron na po.
Ah, meron na. Ano yan? 7:45.
Hindi po. Ano na lang, second na lang. Ayan, oh.
Ah, sige po, oo.
<laughs>
Second na lang, pupunta ako. Oo.
Natapos to, alas 8 na.
Opo. <laughs> Seconds lang po.
Kami pinabalik sa pamangkin ko.
120 over 80 po, Nay. Normal po.
Salamat.
Yes.
Bakit lagi ako nahihilo?
Hindi ka ba puyat, Nay?
Naku, hindi ako nakatulog.
Ganyan po talaga ang senior, Nay. Tulog manok na, pagising-gising.
Pag nagising ako ng alauna.
Oh, 120 over 89.
Pag nagising ako ng alauna, wala na.
Ayan na, wala na.
Oo. Ay, kabayo.
Mahirap nang matulog pag nagising ka sa bandang madaling araw ng alauna.
Totoo po yun.
Di ba, Nay?
Sige, salamat.
Oo, salamat po, Nay.
Yun po ang BP ni nanay. 70, ay 120 over 80 po ang BP ni nanay. Ayan po. Ito yung pwesto ko po. Ayan, may payo. Napapaligiran ako ng mga bulaklak. Ayan. Kaya presko po dito kasi may mga ano, bulaklak po siya. Ayan. Ito po ngayon ang ating kalagayan sa ating umagang Huwebes ng umaga. Ayan, traffic pa rin po. Maraming mga sasakyan. Always busy here in Tondo, Manila every morning. Ayan, sa kanilang pagpasok sa kanilang mga trabaho, hindi lang sa mga papasok sa kanilang opisina. Ayan po sila, ayan. Ayan po si Haring Araw. Sumisilip na na naman si Haring Araw. Ayan, oh. Ayan. Balik tayo dito sa pwesto ni Kauka. Ang gaganda ng mga flower niya, oh. Fresh na fresh. Fresh from the farm. <laughs> Ayan. Saka yung mga hanging plants na po yun, oh. Ang ganda ho sa ano, sa harapan ng bahay pag meron kayong ganyan. Meron siyang hanging pot dito. Nakakaengganyo. Bye!